Ayun, good afternoon mga ka-travel. Ali, maghanda tayo mga travel ng ano, para gamot daw to sa ubo. Ayun, tsaka palabas ng plema. Tunawin natin itong itlog, ihalo natin sa Royal. Royal, Royal. Lalagyan natin mga travel hanggang kalahati muna. Yan, kalahati. Tapos, siyempre yung itlog na to, bibiyakin natin. Tapos halo natin ngayon dito. Sobrang pula nito. Palabas talaga to ng ano, plema sa katawan. Tapos halo-haloin natin. Yun. Tapos ito mahalo, siyempre, iinumin mo before kang kumain. Nasa iyo na lang yung trip mo kung pagkatapos mo kumain o bago kumain. Ano na, malapot-lapot. Oh. Haluin pa natin para maganda. Pasok na tayo sa trabaho mga travel. Ano lang natin ito. Oh my gosh. At travelers dyan. Ngayon, dadagdagan na natin. Sobrang pula oh. Ano? Ulit, sukay, sukay, tsaka ukay. Pula mga travel oh. Pula yan. Oh, ang kapal oh. Init. Ang init. Ha? Ah. Ang sarap. Ba yung kulay niya oh.
Sarap yan mga travel. Dagdagan natin, punuin natin. Alright. Inumin natin yan. Pero, kasi dahil papasok tayo sa trabaho, kakain muna natin ang ulam natin. Cross ball mga ka-travel. Kain muna tayo. May kanin tayo mga ka-travel. Tatabi muna natin itong hinalo. Yun, ano, nag- nag-angatan yung mga itlog. Oh. Angat. Pampalis ng ano to. Mga plima. Aangat mamaya ang mga plima. O ang dibdib ang aangat. Ang sarap. Muna tayo. Oh, hanggang dito na lang ito mga travel yung video natin. Itlog at saka Royal. Inumin natin pang paangat daw ng plima yon kasi may ubo tayo. Please like and share ang mga gagawin po natin mga video kung hindi pa kayo updated sa aking YouTube channel. Ang init, subscribe na lang ko R G Travel Vlog, pati sa F B page R G Travel Vlog. At hindi pa kayo naka ano ng mga video ko, i-click na rin ninyo ang notification bell para updated kayo sa mga video ko. Thank you!